Yeah! I love it. I love it. <laughs> Annyeong! Hello guys! It's 9:38. Kakaalis lang ng bunso ko. And andito na naman ako sa sasakyan kasi mayroon akong kukunin. Actually, kahapon ko pa to na-receive yung message. Nasaan na ba yun? I'm so excited! Finally! Ito na yung umpisa. Let's go! Yan, nandito na ako. 안녕하세요. Yay! Nandito na ako ulit sa aking sasakyan. And nakuha ko na, guys! I'm so happy. Happy. Ewan ko. Basta masaya ako. Yay! Ito na siya. Ito na, ito na, ito na. <laughs> Ako to. <laughs> Ako talaga to, guys. Ayan. Yay! Nakuha ko na. I'm Korean na, charot. Korean citizen na ako, finally. Officially, officially Korean citizen na ako, guys. Yeah! I love it. I love it. <laughs> I'm just happy. Thanks for watching. Bye!